Kapag Diyos ang gumanti, mas matindi. Kapag nasaktan tayo, ang tendency ay gumanti tayo. Minsan ang iniisip natin ay dapat mas doble ang sakit na maramdaman nila kesa sa binigay nila sa atin. Mas iiyak siya, mas mahihirapan siya, doble. Minsan, gusto natin triple. At gagawin natin ang lahat. We will go out of our way to make these things happen. Mag-e-effort talaga tayo, bibigyan natin ng oras o panahon ang pagganti. Kailangan makapanakot din tayo. Kailangan maramdaman niya ang hagupit ng pagganti mo. Kailangan malaman niya kung sino ang kinalaban niya. At pagkatapos mong ginawa ang mga bagay na ito, tanungin ang sarili mo. Masaya ba ako? Ito ba talaga ang gusto kong mangyari? Ang effect o gaanong kasakit ng pagganti ay hindi mo kontrolado. Kahit kailan, hindi mo ito kontrolado. May masasaktan at masasaktan ka na walang kinalaman sa away o gusot niyo. In short, maraming madadamay, maraming maapektuhan. Again, hindi mo ito kontrolado, wala ito sa kakayahan mo bilang tao. Ang masakit dito, since nagbigay ka ng oras para gumanti, ikaw na ngayon ang nawala sa focus. Ikaw na ngayon ang nawala sa plano. Ito pa ang isang masakit. Hindi mo rin kontrolado ang effect sa'yo ng pagganti mo. Baka pati ang mga mahal mo sa buhay na wala rin kamalay-malay, maapektuhan din. Kung pag-uusapan ng epekto sa bawat panig, again, hindi nyo ito kontrolado bilang isang tao. Hindi nyo alam kung hanggang kailan ang epekto sa kanila. Ano ba ang dapat gawin? Huwag gumanti. Dahil hindi mo trabaho yan. Trabaho ng Diyos yan. Hayaan mo siya. Alam niya kung kailan ang tamang oras o panahon kung kailan dapat bumalik sa kanya ang sakit na ibinigay niya sa'yo. Ibigay mo sa kanya yan dahil kapag ikaw ang gumawa pa niyan, sure akong baka sarili mo lang ang masaktan mo. Mawawala ka lang sa focus sa ginagawa mo. Hayaan mo lang sila. Alam na alam ng Diyos ang gagawin sa kanila. Ang galit, kahit kailan, walang gagawin sa buhay at katawan mo kundi sirain ito. Kahit kailan, hindi mabuti kung mananatili ito sa iyo. Ang gawin, ipagdasal ang galit na ito at hilingin sa Diyos na palitan ito ng joy, happiness, kasiyahan, kasiyahan sa buhay na malayo na rin ang narating mo. Tama, hindi deserve ng taong yon ang oras mo. Kahit konting minuto, hindi niya deserve ang attention mo. Mahalaga ang oras mo, ibigay ito sa tamang mga tao o bagay. Ibigay ito sa nakakaganda ng iyong buhay at relasyon sa pamilya mo at lalong-lalo na sa Diyos.
Ang sales po nito, nasa eight hundred forty-four thousand na po ang sales nito.